Kung hindi ka Joyride biker, ano ka ngayon?
Siguro driver ng mga taxi din.
Ayun. Ano pangalan ni sir?
Bernard Bundalian.
Bernard Mondayan. Yun. Thank you, sir. Ah. Sir, kung hindi ka Joyride biker ngayon?
Sir.
Ay, sir. Ano pangalan po ni sir?
Oh, Gabriel, sir. Nagano ako eh. Nag-resign dahil full time na.
Ah, ayun. Kumusta naman ang kita mo sa Joyride?
Ayos naman, sir. Okay naman.
Ah, okay naman. Okay. Sir, kung hindi ka naging Joyride, ano ka ngayon?
Glass aluminum installer fabricator, sir.
Wow, galing. Kumusta naman yung kita mo doon?
Okay naman, sir.
At kumusta naman kita mo sa Joyride? <laughs> Ah, mas okay lalo.
Mas okay lalo, sir.
Ayun, thank you, thank you.
Okay.
Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Merchandiser po.
Merchandiser. Kumusta naman ang kita mo sa pagiging merchandiser sa pagiging Joyride mo ngayon?
Mas malaki yung Joyride.
Ayun. <laughs> Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Siguro, sir, nag-alaga ng anak ko.
Nag-alaga ng anak mo.
Anak ko po.
Ah, so sino nag-alaga ng anak mo ngayon? Eh, nagjo-Joyride ka na.
Eh, andyan din po yung asawa ko eh. Siya na po nag-alaga.
Ayun, galing. Sige, good luck ha. Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Morning, sir, ah. Good morning.
Morning, morning.
Hello, sir, kitchen staff.
Ah, okay.
Kitchen staff kasi talaga ako dati.
So, magkano ang kita mo sa...
Ngayon Joyride, sir, mas malaki kaysa sa kitchen staff.
Ah, <laughs> malaki talaga, no?
Oo. <laughs> Kasi minimum lang dun, sir, eh.
Sabagay, sabagay.
Ngayon, kahit gusto mo iangat, kaya eh.
Saka wala ka pang amo.
Wala pa, oo, sir.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Thank you, thank you, sir. Thank you, thank you.
Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Construction worker po.
Construction. Oy, skills yun ha.
Apo.
Nakakabilib yun. Kung wala kayo, wala tayong building ngayon.
Ngayon.
Ayun. So, kumusta naman yung kita mo doon sa pagiging Joyride mo ngayon?
Mas lamang po yung Joyride po.
Mas lamang talaga, no? Ayun. Basta ingat lang ha. Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Magiting na karpintero, sir.
Wow! Uy, saludo sa lahat ng mga construction worker, sa mga karpentero ha. Pinagmamalaki yun dahil yung tatay ko, isa din construction worker. So, saludo ako sa inyo lahat. Nakakabilib yan. Skills yan. So, kumusta naman yung kita mo?
Dumoble, sir.
Mas dumoble ngayon sa Joyride.
Opo, sir.
Ayun. So, thank you, thank you.
Mas malaki.
Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Tricycle driver.
Tricycle driver. So, kumusta naman yung kita mo noon sa pagiging Joyride mo ngayon?
Mas malaki ngayon.
Mas malaki talaga, no? Ayun. Thank you, sir. Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon? <laughs>
Gano'n din po, baby ano, babysitter.
Ah, tag-aalaga ng anak.
<laughs> Tagabantay lang.
Eh, sino nag-aalaga ng anak mo ngayon na dito ka sa Joyride?
Ah, hinire ko yung nanay ko. <laughs>
<laughs> Sabi, sinasahuran mo yung nanay mo.
Opo. Opo.
Magkano naman sahod mo sa nanay mo?
Hindi naman sahod na tawag na sahod, kundi parang allowance ko lang sa kanya.
Allowance.
Parang palubag-loob lang kasi nanay mo rin naman yun eh. So binibigyan ko lang siya ng mga like 2K, 2.5 ganun every month.
Ah, gano'n naman talaga, no? Ah, gano'n naman talaga karamihan yung mga anak.
Opo.
Anak-anak kayo, tapos iasa nyo sa magulang nyo. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Pero siya, may allowance siya sa akin.
Ayun, at least meron, di ba?
Oh, kasi nakakabiyaya ko eh.
Ayun. Pero kumusta naman yung kita mo?
Oo. Okay po kasi kumbaga yung ano, yung kita ng asawa ko nadadagdagan pa. So mas nakakaano pa kami ng ibang mga pangangailangan namin.
Ayun, ayos, ayos. Saludo sa'yo. Sir, kung hindi ka Joyride, ano ka ngayon?
Sir, ano sir, Tagapal. Palamunin, sir. Hindi, joke.
Pala mo. <laughs>
<laughs> Joke, sir. Security ako, sir.
Wow, saludo sa mga security, no?
Bantay ng kapayapaan.
Sir, follower mo ako.
Oy, thank you, thank you, thank you. So, kumusta naman yung kita mo ngayon sa JoyRide?
Okay sir, maayos naman.
Ayos naman.
Tsaka pag masipag sir, malaking kinikita.
Ayon, ganun lang talaga pag masipag. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Good morning, sir.
Good morning.
Security personnel pa rin po ako.
Wow, security. Nakakabilib. Oh, so, kumusta naman yung kita mo ngayon dito sa JoyRide?
Maayos naman, sir, kasi nakakadagdag income.
So, full time ka na.
Kung minsan, sir, pag nagde-day off ako, nagpo full time ako. Pero part time lang po talaga.
Ah, so security guard ka ngayon.
Up.
Okay, saludo sa inyo, sir, ha. Thank you, thank you.
Salamat, sir.
Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Empleyado, sir.
Empleyado ng alin?
DMCA po.
Wow. So, kumusta naman yung kita mo ngayon sa JoyRide?
Ngayon, sir, bumalik lang po ako ulit. Matagal pong natigil sa biyahe.
Kakabalik mo lang din. Pero tingin mo, mas sasapat naman siguro.
Opo, sideline po.
Ayun. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Tambay po sir.
Tambay! Oy, saludo sa mga tambay ha. Oh, malaki ang tulong ng mga tambay. Pag may naliligaw, sila ang pinagtatanungan.
Oo. Opo sir.
Di ba? <laughs> Pero nagtataka ako. Yung ibang may trabaho, kinakapos sa pera. Pero yung mga tambay, hindi naubusan ng pera. Lagi may pang-inom. <laughs> Eh, joke lang. <laughs> So, kumusta naman yung kita mo ngayon sa JoyRide?
Mas okay sir, matustusan yung mga ano, pangailangan sa ano, araw-araw.
Ayun. So, mas kumikita ka ngayon sa JoyRide kaysa patambay-tambay ka.
Opo sir.
<laughs> Eh, joke lang. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Although hindi naman ako talaga sir, ano, full time, part time naman ako.
Mm.
Isa akong driver ng Catholic school.
Wow.
Kaya sa pag-out ko ng trabaho, sabay biyahe ng JoyRide.
Ayos. Kumusta naman, sir, yung kita mo sa JoyRide?
Okay naman sir, sipag lang talaga sa diskarte.
Ayos, ayos, sir. Thank you, sir. Ito si sir. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon? Parang nag-iisip ka na sasabihin, ha? <laughs>
Umiiwas po sir.
Cook po.
Ah, wow. So, talagang busog tayo dyan lagi, no?
Oo.
So, full time ka ba ngayon sa JoyRide o hindi?
Full time po.
Ah, full time ka na. So, kumusta naman yung kita mo ngayon?
Isa man po, mas malayo na po kasi yung mga napupunta ko kaya medyo maganda. Tapos maganda, may mga madiskarte na rin na daan, ganun.
Sa bagay, hindi ka lang nakapag-ride sa malayo, kumikita ka pa, no?
Opo, dahil pa napupuntahan.
Ayun. Ayun. Thank you, sir, ha. Ito si sir. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Bantay sa tindahan sir.
Wow, sari-sari store.
Sari-sari store.
So, kumusta man yung kita mo sa pagiging JoyRide?
Okay naman sir. Pag naka 1,000 na, uwi na sir.
Okay na. Wow, thank you. Ayos, ayos. Sige. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Ano eh, di ko rin talaga alam eh. Baka ano, tanod.
Maganda yun kasi talagang nagbabantay sila, no?
Oo, bantay ng mga ano yan eh. Mga barangay.
Oo. So, saludo sa lahat ng mga tanod, ano? So, malaking tulong din sa kanila yan. Eh, hindi nakakatakot gumala-gala sa barangay. Pero, bakit nung ibang barangay may mga nanakawan ng motor, so walang tanod doon?
Oo, para pag naliligaw yung mga... Oo, paano na yung mga MC taxi natin dyan sa gabi? Na naliligaw, walang pagtanungan, mga tanod lang.
Okay nga. Okay. Kasama din yan sa mga mapagtanungan. So, saludo sa lahat ng mga tanod, no? Okay, maraming salamat. Ako saan yung kita mo ngayon sa JoyRide?
Ayos naman po.
Ayos.
Tama lang pambigas-bigas.
Wow. Walang ulam?
Meron din.
Ah, <laughs> ayun, thank you, thank you.
Bigas sa ulam.
Ayun, thank you, thank you. Sir, kung hindi ka JoyRide, ano ka ngayon?
Part-time lang po ako eh.
Kaya okay lang.
DMCI po ako.
Ah, sa DMCI din. So, kumusta naman yung kita mo ngayon sa pagiging joyride mo?
Okay naman po. Maganda.
Okay naman. Paanong klaseng okay?
Malaki.
Malaki. <laughs> Ayun, sir. Maraming salamat. Ah. Thank you, thank you. Matagal na to eh. Kilala ko to eh. Ah, kung hindi ka joyride, ano ka ngayon?
Company guard.
Company guard. Wow. So, kumusta naman yung kita mo sa pagiging joyride?
Ay, suabe.
Wow.
Maganda.
Ayos, ayos. Sir, thank you, thank you. Ah. Ingat, ingat. Good luck. So, yun lang. Maraming salamat. Ingat kayo lagi sa biyahe, mga idol.